Okay, mega love shout out sa inyong lahat. Ito guys, pauwi na tayo ngayong linggo. Time check. Wait, tignan natin. It's 6:45. Oh. Dapat kaninang umaga pa ako nag-day off. Kaso, ang amo ko is sobrang, tignan nyo guys yung mga buildings dito. Ang tataas. Hindi naman ganong mataas, pero yan lang. Tawag na to, sobrang tamad mag-alaga ng anak niya. Pagkagising niya kaninang umaga, nag-ano na siya. Nag-stay lang sa anak niya ng saglit, tapos natulog ulit. Ito guys, i-ano ko lang, ipakita ko lang yung way ko ngayon. Iba naman yung way ko ngayon guys. Ano, <clears throat> dito sa papuntang supermarket ako, kukuha ako ng ibang sasakyan. Tapos ipakita ko lang tong ano guys, ang ganda tong mga bulaklak kasi dito sa way ko, kaya ipakita ko sa inyo. Ang ganda niyan, oh, di ba? Oh, ayan guys, ang ganda niyan, oh. Diba, look at that. Oh. Ang mga uwak. Yan oh, pink na pink. Oh, di ba? Ang ganda. Ayan, yan lang naman ang ipakita ko sa inyo guys. Yung kagandahan ng ano. Ayan oh. Wow. Yun. Oh, tapos yung buildings. Tapos yan pa. Tapos very green na yung mga kahoy ngayon. Nung last 2 months ago, nagsilaglagan na ng mga dahon. Ayan guys, oh, ang ganda. Diba? Yan oh, kung may ganito lang sana sa Pinas, ang ganda. Ayan oh. Ganda, diba? Green na green dyan. Tapos ito man pink na pink. Ah, diba? Ayan. Ayan guys, yan lang. Yun lang. Pakita ko lang sa inyo, yun lang. Pakita ko lang yung kagandahan ng mga bulaklak. Ah, diba? Yan guys. Yung sa hospital na yun, ito yung parkingan niya. Oh, dyan. Ayan. Ang laki tong building na to. Tapos dito, way, dito yung sa park. Pinagparkuhan ko sa alaga ko.
Ayun, ang ganda yung ano na to. Diba? Ayan. Ito, ang ganda yung building na to. Nagagandahan ako niyan. Yung style ba niya. Ayan, oh. Ayan. Dito na yung way ko pauwi. Tapos ang ganda doon, oh. Yung mga flowers. I like it. Yan, guys. Ito, oh. Fondation Simon et Patiñolles. Yan ang nakaano dyan. Hindi ko alam kung paano basahin. Basta yun yun. Oh. Diyan sana ako, ano, pupunta, pero mag another way naman tayo. Oh. Maganda na yung panahon ngayon dito, guys. Medyo mainit-init na ng konti. Kaya medyo okay na. Naka ano na lang tayo. Naka sweatshirt ba? Ano yung tree na yan? Ang laki yung tree na yan. Nagpuputol yung mga sanga-sanga. Kasi sobrang laki. Eto guys, andito na tayo. Malapit na tayo sa ating patutunguhan. Oh, diba? Malapit na tayo sa ating sakayan. Ayan guys. Dati dito may nilalagay silang ano ah. Pero tanggal na. Ayun, nakaalis na yung aking bus. Parking client. Migros. Pero ang basa niya guys, Migro. Nandito na tayo sa intersection, guys. Naka-red, naka-green. Oh, tara na kasi naka-green na eh. Ayun. Ah, hindi pa pala. Dito pala ako pupunta.
Dito na yung aking station. Kukuha tayo ng, mag-antay tayo dito ng bus, guys. Linggo pa naman ngayon. Mahirap mag-antay ng bus. Oh my goodness. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang tayo. At salamat sa inyong pagsama sa akin na naglakad papunta dito sa aking station. Maraming maraming salamat, guys, sa inyong panonood. Salamat, guys. God bless and good morning, good afternoon, good night kung saan man sulok ng mundo. Goodbye, guys. Thank you so much. Ayan yung station ko. Oh. Kukuha na tayo ng ticket. Kaya goodbye.